Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. So, have a blessed Sunday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre gusto kong magpasalamat sa mga tumatangkilik dito sa channel natin. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. Maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at sa lahat naman ng mga Mama Sam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyo lahat. Syempre marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una nating chika, pambato ng Thailand sa Miss Grand International, nireveal na ang kanilang national costume. Anong masasabi mo sa damitan nila para sa Miss Grand International? Well, ang masasabi ko sa pambato ng Thailand ay bongga. <laughs> So, yan. So, yung national costume na yan, hindi na yan bago sa ating mga Pilipino. Kasi nga, di ba, nagamit na rin yan ni Paween Sudadurin during Miss Universe. Yung national costume na from, awa ko saan yan eh. Sa ano yan eh, tawag dito, sa bandang Phuket. Oo, so yung costume na yan. So, yon. And then ako para sa akin, maganda, colorful, at panalo. So, may pasabog dyan kasi sa eksena na yan eh. Kumbaga parang MassKara Festival ang datingan. Yung naka-cover siya tapos bigla pahak tatanggalin. Eh kung maganda ang makeup mo at maganda ka, o di ba, palakpakan yung mga tao. Pero depende yan kung paano niya i-execute at kung ano ang makikita natin sa kanyang national costume competition. Yan! And then, good luck kay Miss Thailand. And then, naniniwala ako na malakas din talaga ang pambato nila ngayong taon na to dito sa competition ng Miss Grand International. And then, abangan natin kung ano ang magiging eksena ng iba pang kandidata na makakalaban niya dito at kung siya nga ba ay aariba ng bonggang-bongga sa mga kalaban niya. So, yan yung abangan natin. Magaling si Miss Grand Thailand. Isa yan sa mga hinahangaan ko Miss Grand candidates. Pero syempre, iba pa rin yung usapan kapag international na. So, depende yan kung gaano siya ka-powerful, ano nga ba yung ipapakita niya. So, depende yan sa lahat ng eksena. Kasi last year, di ba, medyo hindi naman kumabog yung pambato nila. But this year, tingnan natin kung kaya na nga ba nilang makuha ang Golden Crown. Di ba? So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, pambato ng Cambodia, kinoronahan na. So, yon, kinoronahan na nga ang bagong Miss Universe Cambodia. So, ang tanong ng lahat, makapag-compete kaya to dito sa Miss Universe na gagawin sa Thailand na alam naman natin na merong hidwaan ang Thailand at Cambodia. Parang feeling ko naman wala naman niyang kinalaman doon sa mga eksena at ganap na nangyayari sa mundo. Maganda nga yan gamitin nilang platform ang Miss Universe para sa tinatawag na peace, di ba? <laughs> So yon, peace para sa atin lahat, sa buong mundo, yung ikakatahimik ng lahat. So yun yung akin. And then opportunity yan na para maipahayag din ni Miss Cambodia yung kanyang pananaw tungkol sa nangyayari sa mundo ngayon, katulad ng alitan nila ng Cambodia, ng bansa nila, di ba? So ako, para sa akin, go, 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 at bigyan dapat siya ng opportunity na maipakita yon. So, depende. Pero ang sigaw ng mga ibang Thai fans ay wag daw pumunta ng Thailand, <laughs> no, di ba? Kasi nga, di ba, yung Miss Cambodia fifth runner-up noon na nagparinig, di ba, na kesyo ganito, kesyo ganyan, dami sinasabi. So yun, naging epekto tuloy yun sa bago nilang reyna. Sana okay na eh. Pero hindi ko rin naman masisi ang Thai fans, di ba, dahil nga sa eksena nga ni Miss Grand Cambodia na lumaban dyan bilang candidates at naging second runner-up lang siya. So, yon, kasi ang ingay niyan, daldal niya. So, yon, akala niya ikakapanalo niya yun, <laughs> no, di ba? So, yon. So, nakakalungkot dahil binigyan siya ng opportunity sana na mapahayag yung kanyang platform na para to make peace. Ang ginawa niya pa <laughs> ay gumawa pa ng ingay at akala mo sa kanya lang ang mundo. Tapos sinabi niya pa na hindi ako tutungtong ng Thailand. Eh, paano nga pag nanalo kang Miss Universe Cambodia, hindi ka pupunta ng Thailand. <laughs> So, yun, nakakaloka. Kaya sa mga candidates, kumbaga parang sige lang, laban lang at Tingnan natin kung anong mangyayari sa pambato nila, di ba? So, congratulations. At doon naman sa second runner-up na nagmaganda, eh di magmaganda ka lang ng bonggang-bongga, charot. Sayang no, second runner-up lang, ganda-ganda pa rin naman niya sana. But laban Cambodia. So, yan. At para naman sa sumunod na chika, eto nga, Thai Beauty Queens ng Universe. Ayan nga, nasa DC Washington sila ngayon at busy-busy sila sa mga eksena at ganap. So ano daw ang masasabi ko sa pasabog ni Vina sa damitan? Eh di mukha siyang reyna, mukha siyang ano, parang yung ginagaya nila yung sa Miss World, oo, na parang gano'n ang mga peg, gano'n, di ba? So ako para sa akin, ano, gaya-gaya po tumaya, <laughs> hindi ka mananalo, charot. So yan. Hindi, I mean, kasi parang yung galawan kasi ni Oppo, nakikita ko sa galawan ni Vina. Pero maganda, maganda yung eksena, maganda yung damit, maganda yung paandar, very queen ang dating. Kaya lang parang ang feeling ko, mas gusto ko makita yung sarili niyang identity. Kasi ang nakikita ko, parang nagiging copycat, ganon. So, yon. Pero kung paandar ang pag-uusapan, ay, nako, bongga at winner. So, yon. So, si Vina, alam naman natin na maganda ang puso ni Vina at isa yan sa mga talagang hinangaan ko kay Vina. Pero minsan, yung paandar nila, parang naluloka lang talaga ako. So, yon. Please forgive me. <laughs> Di ba? Sus ko, talagang grabe. <laughs> Reynang reyna, kala mo nanalo na ng Miss Universe. <laughs> So, di ba? So, laban lang, Vina. Alam ko naman na talagang ninanamnam din ni Vina yung kanyang pagiging Miss Universe Thailand kasi nga pangarap niya talaga to at sobrang tagal nang hinintay to para matupad ang mga pangarap niya. At salamat kay Mr. Nawat kasi talagang ibinigay to ni Mr. Nawat ng bonggong-bongga sa kanya. Di ba? Dream come true. Sabi ng ganon, lahat tayo ay may room para sa mga pangarap natin. Basta hintayin mo lang yung perfect timing at syempre kumilos ka din para makuha mo ang pangarap mong yon. Pero lagi niyong tandaan ang pagkuha ng pangarap, yung tipong wala kayong nasasagasaan at nasa tamang pamamaraan. So, yan! Nakakaloka. So, yon. Pero itong mas nakakaloka dahil paandar ng Miss International. Diyos ko, kabog na kabog. Ang Mr. International, kabog na kabog dahil, Diyos ko, pinagsama ang gwapo't maganda. Diyos ko, ito nga si Kim Goodburn at saka si Maria Ahtisa Manalo ang magiging host, main host ng Miss International, Mr. International 2025. So, ang chika ko dyan ay bongga. Ang ganda at ang gwapo nila, bagay na bagay sila. Pero syempre, mas bagay ako kay Kim, <laughs> o, di ba?
So, yon. So, natutuwa ako dahil napili nila si Maria Ahtisa Manalo at ayun nga, looking forward na ako kung ano ang magiging ganap, eksena ni Maria Ahtisa Manalo dito sa Mr. International. And then, of course, syempre nawo-worry tayong lahat dahil ang sinasabi ng kadamihan, nako, magagamit lang dyan si Ahtisa, chubachenes, chubachaba. Pero ako, para sa akin, magandang magandang opportunity to para kay Maria Ahtisa Manalo na makuha niya pa ng more ang simpatya ng ibang mga pants Thai. So, <laughs> yan. Hindi pagtaya, pants Thai. Thai pants. Ganon. So, yan. Ay, nako, I'm so excited dahil syempre looking forward nga tayo sa magiging eksena at ganap ni Ahtisa Manalo dito. Alam ko yung iba na worry, pero para sa akin, laban yan. Diba? So, yon. So, exciting yan. At para naman sa sumunod na chika, syempre bakbakan ng Mr. International. Diyos ko, umarangkada na nga ang mga candidates dito at talaga naman masasabi ko, ang gugwapo nilang lahat. Isa na dito sa mga pinag-uusapan si Mr. Lebanon. Yes! Mr. Lebanon na talaga naman. Ang yummy niya. Oo, kahapon, Diyos ko, ikaw ba naman nakahubad sa harapan mo, naka-underwear lang. Hindi ka ba maloloka? Diyos ko, syempre naloka ako. At birthday niya ngayon, at gusto kong batiin na happy, happy, happy birthday. O, di ba? Ang landi ko. Charot, happy birthday syempre kay Mr. Lebanon. At naniniwala ako na talagang isa to sa mga potential na makarating sa dulo ng kompetisyon ngayon dito sa Mr. International. Kung ano-ano na sinasabi ko, Diyos ko Lord. And then, ayun. So, nakakaloka kasi talaga naman pag nakita niyo siya in person, maloloka kayo. Kung babae ka, parang sasabihin mo, aray, nako, <laughs> charot. So, yan. Ay, nako, nakakaloka. Ulitin nga natin, aray, nako, <laughs> charot. So, yun. So, ang bongga. Pero isa pa sa mga bongga na naloka ako, Diyos ko Lord, eto talaga. Yung pambato ng Indonesia, Diyos ko, si Oliver Pras. Oho, isa pa din yan. Grabe, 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 grabe. Ang galing-galing niya at talagang masasabi ko din, maasim. Oh, mayami. Nakakaloka. <laughs> Charot. Ulitin nga natin. Maasim. Ang anghang. Ang yummy. Nakakaloka. O, di ba? Ang landi ko lang. Charot. So, yun talagang grabe din. Isa din siya sa mga mapapa ka sa kanya ng bonggang-bongga dahil nga sa kaseksihan niya at sa kagwapuhan niya. So, tansya ko, malakas ang kanyang kumpiyansa. So, parang feeling ko kaya niya talagang ilaban ang bansa nila dito sa Mr. International. So, medyo malayo-layo din ang mararating nito. Promise. Charot! Grabe. Ang gwapo. Charot. Pero eto, syempre, pambato natin, hindi nagpakabog. Oo. Ang pambato natin dito sa Mr. International ay talaga namang hindi rin nagpapahuli dahil kung titignan mo talaga siya in person, Diyos ko Lord, mapapa, ay, ang sarap. Charot! So, yan. Naloka talaga ako sa kanya ng bonggang-bongga. Yung tipong pagkakita ko, Kurt! Talagang napaganito lang ako. Ay, ang sarap. Oo, yes. Ang sarap, sarap, sarap ni Kurt. Charot. Ang galing ni Kurt dahil syempre ipinakita niya talaga ang lakas at galing ng Pilipino pagdating dito sa competition. Napakaswerte nating mga Pinoy dahil meron tayong pambato na isang Kurt Bondat. Oo. At hindi lang yan, Diyos ko, yung niyakap niya ako kahapon, Diyos ko, para ako nasa cloud nine. Yung as in, in-embrace niya akong ganun, yung ganun talaga, yung ganun talaga, yung parang ang liit ko, tapos napipipipi ako doon sa dibdib niya. Charot! Ang sarap ng feeling. <laughs> Yung ang sabi ko, ay, satisfied, <laughs> di ba? Ulitin nga natin, ay, satisfied. Oh, di ba? So, ganon ang eksena. Pero, mabait si Kurt at parang masasabi ko na isa siyang Catriona Gray male version. Oo. Isa siyang lalaking Catriona Gray sa galing kung paano magsalita, kung paano i-deliver yung mga sasabihin niya, at higit sa lahat kung paano niya pinipresent ang sarili niya sa competition na to. Naniniwala ako na yes, malakas ang laban ng Kurt. O, di ba? So, yan. At isa pa, parang kahapon naging confident ako na, nako, si Kurt ang mananalo dito. Pero, syempre, hindi pa tapos ang laban. Hintayin pa natin yung mga susunod na eksena kung sino nga ba ang mag-shine like a diamond star sa competition ng Mr. International 2025. So, yan! At syempre, para sa sumunod nating chika, Diyos ko, ito pa, nakakaloka din. Si Ana Patricia Lorenzo. Ayun nga, so marami nga nagsasabi, nako, ano ba Mama Sam, tingin ba ninyo kakabog ba si Ana Patricia? Syempre wala tayong balita sa kanya kasi hindi naman ako pa pumupunta sa event nila. Pero bukas titignan ko. So bukas magkakaalaman ng galing, magkakasubukan. So malaman natin yan bukas. Ayokong pangunahan, pero sa tansya ko naman, I think lumalaban ang Ana Patricia Lorenzo at naniniwala ako na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya sa competition na to. And tignan natin kung ano ang ibubuga ng isang Ana Patricia Lorenzo, di ba? So magtiwala lang tayo sa proseso because she is Miss Philippines, di ba? At para naman sa sumunod na chika, ito nga, sabing ganon.
Nangangamoy. <laughs> Nangangamoy na ang eksena dito sa Miss Universe dahil syempre Mexico at saka syempre si Vina, oho, si Vina ng Thailand. Mukha daw silang dalawa ang magla-last two standing. Kayo naman. <laughs> So, syempre, may-ari ay from Mexico and then, syempre, ang organization ng Thailand ay nagtatrabaho din sa Miss Universe. Kaya naiintindihan ko hindi mawawala sa inyo yan. So, kung napiling ninyo nangangamoy dayaan, grabe naman. So, wag natin i-focus ang sarili natin sa ganyang aspeto. So, magtiwala ang kailangan natin gawin. Magtiwala sa organization ng Miss Universe, magtiwala sa kandidata natin. Kung kandidata natin magper-perform, eh di winner, di ba? So, yon. So, basta, ang kailangan lang natin gawin ay suportahan ng bonggang-bongga ang ating pambato. Paano tayo mananalo kung hindi natin siya susuportahan? Paano tayo mananalo kung hindi natin ibibigay ang tiwala, di ba? Paano tayo mananalo kung tayo mismo ay pinagdududahan natin yung organization? So, yon. So, dapat hindi tayo nagdududa. Dapat magtiwala tayo. Dapat mag-pray. <laughs> So, yan. Nakakaloka. So, ako para sa akin, don't mind, di ba? So, hayaan natin at tignan natin kung ano magiging resulta at kung ano nga ba ang magiging ganap sa darating na Miss Universe. Kung ang ating pambato nga ba ay kakabog, ang ating pambato nga ba ay may ibubuga sa competition na to. So, tulad nga ng sinasabi ko paulit-ulit, magtiwala. Dahil kung hindi ka magtitiwala, ay talagang walang mangyayari. So, magtiwala sa proseso, magtiwala sa ipapakita, magtiwala kay Maria Ahtisa Manalo. And then, higit sa lahat, magtiwala tayo sa organization. Kasi ang organization lang ang nakakaalam kung ano yung hinahanap nila. Eh, kung ang hinahanap nila na kay Mexico, eh di si Mexico. Kung hinahanap nila kay Thailand, eh di si Thailand, better luck next time. Sayang ang pambato <laughs> natin, charot. Pero nandoon naman ako na ginagawa ni Philippines kung ano ang kanyang makakaya para sa laban ng Miss Universe. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys! See you tomorrow. Have a nice day!